Isang taon na puno ng misteryo at kaguluhan ang ipinagbabanta ni Baba Vanga. Kanyang mga hula ay nagdulot ng pagkabighani sa buong mundo at ang kanyang reputasyon bilang isang Nostradamus ng Balkans ay lalong lumakas sa bawat taon. Bagaman hindi lahat ng kanyang hula ay eksakto, marami sa kanyang sinabi ang nagkakatotoo. Nabulag siya sa murang edad dahil sa isang aksidente. At mula noon ay sinasabing nagkaroon siya ng kakayahang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Ang mga sumusunod na kilalang pangyayari ay nahulaan umano ni Baba Vanga, gaya ng pag-atake noong September eleven, two thousand one sa nine eleven, ang pagkasawi ni Princess Diana, ang pagkakaroon ng unang African-American na presidente na si Barack Obama, at ang pagputok ng Chernobyl, at marami pang iba na tila naging makatotohan. Taon-taon ay may mga lumalabas na balita tungkol sa mga hula niya na tila umano naging totoo. Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang sampung nakakatakot at nakakakilabot na prediksyon ni Baba Vanga sa taong twenty twenty-six. Number ten. Pagkakaroon ng advanced weather manipulation. Prediction: the forces of nature will be controlled. Sinasabi raw ni Baba Vanga na ang panahon ay posibleng manipulahin ng tao. Gaya ng paglikha ng ulan, pagpapaulan ng niyebe, pagbuo ng bagyo, o pagkontrol sa tagtuyot. Sa panahon ngayon, hindi na ito malayong mangyari. May mga haka-haka na may ilang bansa na raw ang gumagamit ng teknolohiyang tulad ng cloud seeding, geoengineering, at mga proyekto gaya ng H A A R P na sinasabing may kakayahang baguhin ang mga atmospheric conditions. Hindi lang mga climate disasters gaya ng biglaang pagbaha, sobrang init o pagkatuyot sa mga pananim, kundi pati na rin geopolitical conflicts. Isipin mo, paano kung isang bansa ang pagbintangan na sila ang may kagagawan ng isang malawakang bagyo o tagtuyot? Sa panahon ng matinding kompetisyon sa pandaigdigang kapangyarihan, ang kakayahang baguhin ang panahon ay pwedeng gawing sandata, isang silent weapon na maaaring makapinsala sa ekonomiya, kalikasan at buhay ng milyon-milyong mga tao. Number nine. Pagkawala ng halaga ng pera, paglipat sa digital currency. Prediction: money will lose its value and a new form will arise. Parang sinasabi niya na mawawala ang halaga ng physical money. Ngayong unti-unti nang pumapasok ang digital currency, crypto, at central bank digital currency, tila tumatama ang hula. Sabi ng ilang ekonomista, ang twenty twenty-six ay taon kung saan mas maraming bansa ang maglulunsad ng opisyal na digital currency. Pero kasabay nito, babala rin ito sa hacking, financial control, at surveillance. Number eight, pag-atake sa Europa gamit ang bioweapon. Prediction, a big country will test biological weapons in Europe.
Isang malupit na prediksyon na isang bansa raw ang mag-eeksperimento o gagamit ng biological weapon. Sa gitna ng geopolitical tension at paglabas ng mga classified documents tungkol sa lab leaks, may mga naniniwala na posibleng ito sa mga bansang may history ng biological research. Ito raw ay magdudulot ng panibagong panic at health crisis. Number seven, pagkawala ng moralidad ng tao. Prediction, people will stop distinguishing good from evil. Ayon kay Baba Vanga, dumarating na ang panahon kung saan nawawala na ang moral compass ng sangkatauhan. Mapapansin ito sa social media, fake news, cancel culture, at desensitized na mga tao sa karahasan. Sa twenty twenty-six, maaaring tumaas pa ang mga issue sa mental health, identity crisis, at mga extreme ideology. Number six, paglitaw ng bagong energy source mula sa kalikasan. Prediction, a new energy source will be discovered in nature. May mga scientists na nagtuturo sa nuclear fusion, zero-point energy, or hydrogen-based fuels. Kung mangyari ito sa twenty twenty-six, ito ang maaaring maging energy revolution na papalit sa fossil fuels. Positibo ito, pero babala rin pag-aagawan ito ng mga makapangyarihang bansa. Number five, global water shortage. Prediction, water will become more precious than gold. Ayon umano sa hula ni Baba Vanga, pagsapit ng taong twenty twenty-six, posibleng danasin ng mundo ang isang matinding kakulangan sa malinis na tubig. Sa kasalukuyang datos mula sa United Nations, tinatayang bilyon-bilyong tao na ang wala pa ring access sa ligtas na inuming tubig at kung magpapatuloy ang ganitong trend, baka nga tama si Vanga, baka dumating ang panahon na mas mahal pa ang tubig kaysa sa ginto. Ang kakulangan sa tubig ay hindi lang simpleng inconvenience. Maaari itong magdulot ng malawakang krisis, posibleng magkaroon ng mass migration kung saan ang mga tao ay mapipilitang lumikas mula sa mga tuyot at tigang na lugar. Maaari ring magdulot ito ng gulo at kaguluhan sa mga bansang mag-aagawan sa natitirang supply ng tubig. At syempre, apektado rin ang agrikultura na magtutulak sa pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Sa kasalukuyang data ng United Nations, bilyon-bilyong tao ang kulang sa malinis na tubig. Maaring magsanhi ito ng migration, conflict at pagtaas ng presyo sa pagkain at kalakal. Number four, pagkakaroon ng space disaster o asteroid threat. Prediction, a celestial body will threaten the Earth. Tila may babala siya ukol sa isang malaking space object na magiging banta sa mundo. May mga report mula sa NASA na patuloy ang monitoring sa mga near-Earth objects. Habang maliit ang tsansa, sinasabing ang twenty twenty-six ay posibleng magdala ng surprise cosmic event.
Number three, pagtaas ng artificial na pagkabuntis at genetic engineering. Prediction, humans will be grown in labs. Ayon sa hula, magiging normal na raw ang mga lab-grown babies o artificial wombs. Ngayon pa lang may mga bansa na nagsasagawa ng ganitong research sa twenty twenty-six. Posibleng ito'y maging legal at laganap. Babala, maganda man ito para sa infertile couples, pero moral at ethical issue ang kaakibat. Number two, paglabas ng bagong virus mula sa yelo. Prediction, ancient virus will emerge from the ice. Ayon umano kay Baba Vanga, isang sinaunang virus ang muling lalabas mula sa yelo. Isang invisible threat na matagal nang natutulog sa ilalim ng permafrost. Dahil sa global warming, unti-unting natutunaw ang Arctic at mga nagyayelong bahagi ng mundo. At kasabay nito, may posibilidad na magising muli ang mga ancient viruses na libo-libong taon nang nakakulong sa yelo. Hindi ito malayong mangyari dahil ayon sa mga siyentipiko, may mga na-recover na silang prehistoric bacteria and virus mula sa mga samples ng permafrost. At ang ilan dito ay buhay pa rin. Ibig sabihin, may basehan ang takot na baka may virus na biglang sumulpot, hindi pa kilala, walang lunas, at posibleng mas mapanganib pa kaysa sa mga naranasan natin gaya ng COVID nineteen. Kung mangyari ito, posibleng magdulot ito ng panibagong global health crisis at sa sobrang advanced na ng mga ancient pathogens na ito, baka hindi agad kayanin ng modernong medisina. At ang number one, pagbabago sa kamalayan ng tao. Prediction, there will be a shift in human consciousness. Sinasabi ni Baba Vanga na darating ang panahon na magbabago ang pananaw at damdamin ng sangkatauhan, parang spiritual awakening. Matapos ang lahat ng krisis, ang pandemya, digmaan, economic crisis, posibleng ang twenty twenty-six ay simula ng bagong uri ng pag-iisip, mas makatao, mas konektado sa kalikasan, at mas malalim ang pagkaunawa sa layunin ng buhay. Sampung nakakatakot na hula ni Nostradamus sa twenty twenty-six Part two. Number ten, pagputok ng malaking bulkan sa Asia. Quatrain, a great fire shall awaken the mountains of the east. Si Nostradamus ay may binanggit tungkol sa isang malaking apoy na magmumula sa bulkan sa silangan. Maraming eksperto ang nag-uugnay nito sa posibilidad ng pagputok ng isang malaking bulkan sa Pacific Ring of Fire, posibleng sa Indonesia, Japan, o kahit sa Pilipinas. Kung mangyari ito, malaking epekto ang maidudulot nito sa maraming mga tao, apektado lahat ng ari-arian, kabuhayan, at pagbabago ng klima at paglikas ng libo-libong tao. Number nine, pagbagsak ng pandaigdigang ekonomiya. Quatrain, riches shall fade like snow under the sun.
Si Nostradamus ay may babala tungkol sa biglaang pagbagsak ng ekonomiya. Sa twenty twenty-six, ilang mga eksperto ang naniniwala na posibleng mag-ugat ito sa utang ng malalaking bansa, digmaan, at climate disasters. Maaaring makita natin ang pagbagsak ng stock market, hyperinflation, at pagtaas ng presyo ng pagkain at langis. Number eight. Matinding pagbabago sa klima. Quatrain, the earth shall burn at forty-five degrees. Bagamat nabanggit na sa part one ng ating video ang climate crisis, sa part two mas matindi. Heat waves na magdudulot ng malawakang tagtuyot at dambuhalang baha sa ibang bahagi ng mundo na makapagpapasawi sa maraming may buhay at makakasira sa kabuhayan at kabahayan ng mga tao. twenty twenty-six daw ang isa sa mga taong pinakaapektado ng extreme weather events, ayon sa ilang interpretasyon ng mga eksperto. Number seven. Pag-angat ng isang bagong leader. Quatrain, a young lion shall rise. May pahiwatig si Nostradamus tungkol sa paglitaw ng isang batang leader na magdadala ng malaking pagbabago, maaaring mabuti o masama. Hindi malinaw kung ito ay sa Asia, Europa o Amerika, pero madalas itong iugnay sa mga bansang may political crisis ngayon. Number six. Pagkawasak ng isang malaking lungsod. Quatrain, the great city by the sea shall be consumed by fire. May mga interpretasyon na ang isang coastal city ang tatamaan ng sakuna, maaaring sunog, pagsabog, o kombinasyon ng lindol at tsunami. Ang mga hula na ito ay madalas iniuugnay sa mga megacity tulad ng Tokyo, Los Angeles o Shanghai. Number five. Pag-usbong ng mas matinding pandemya. Quatrain, near the gates of the new city shall be two scourges, bagong outbreak o mutated disease. Ayon sa World Health Organization, laging may posibilidad ng bagong pandemic kada ilang taon. Hindi imposibleng twenty twenty-six ay taon ng bagong health threat, kaya sinasabing palakasin ang public health system at pag-iwas sa fake news. Bagamat marami ang nagsasabing tapos na ang pinakamalalang pandemya, may mga interpretasyon na twenty twenty-six ay maaaring taon ng paglabas ng mas mabagsik na sakit. Hindi malinaw kung ito ay natural o gawa ng tao, pero nakalagay sa ilang pagsasalin na ito ay may kinalaman sa bagong lungsod o urban outbreak. Number four. Pagbabago sa relihiyon at pananampalataya. Quatrain, the great church shall have a great schism. Ayon sa ilang tagapagsalin, twenty twenty-six ay maaaring magmarka ng malaking pagbabago sa relihiyon, hati sa pananampalataya, paglakas ng mga bagong sekta, at panghihina ng ilang malalaking simbahan. Ito ay magdudulot ng pagkalito at pag-aalangan sa mga tao kung saan ba sila kakapit sa panahon ng kaguluhan. Ito daw ang babala ni Nostradamus sa pagdating ng isang mapanlinlang na leader, maaaring political, religious, or tech figure na magpapanggap na tagapagligtas. Pero sa likod nito ay kaguluhan, pananakop at digmaan. Napapanahon ito, lalo't maraming tao ngayon ang nawawalan ng pag-asa at pananampalataya at madaling madala sa fake news at mga ideolohiya.
Number three, matinding away ng U S A at China. Quatrain reference, The Great Eagle and the Red Dragon. Isa sa pinakapinag-uusapang prophecy ngayon ay ang paglala ng tension sa pagitan ng Amerika at China, lalo na sa South China Sea at Taiwan. Ayon sa interpretasyon, maaaring hindi agad mauwi sa full-scale war, pero ang trade war, cyber attacks, at military provocations ay mas magiging matindi pagdating ng twenty twenty-six. Number two, pagbagsak ng isang malaking bansa. Quatrain reference, The Great Power Shall Fall. Ayon sa ilang interpretasyon, may posibilidad na isang superpower o kilalang bansa ang biglang guguho hindi lang ekonomiya, kundi pati impluwensya sa buong mundo. Marami ang nag-iisip kung ito ba ay Russia, U S A, o isang bansang nasa gitna ng malaking utang at kaguluhan. Impact nito, kapag bumagsak ang isang higanteng bansa, mahihila pababa ang maraming ekonomiya, posibleng magkaroon ng chain reaction sa merkado at seguridad. At ang ating number one, posibleng pagsiklab ng World War Three o ang ikatlong digmaang pandaigdig quatrain. War shall begin between the two great powers. Isa sa pinakakinatatakutang hula ni Nostradamus ay ang posibilidad ng isang pandaigdigang digmaan. Isang napakalinaw na hula tungkol sa digmaan. Sinasabing hindi ito short war, posibleng tumagal at maraming maaapektuhan. Maraming eksperto ang naniniwala na kung hindi pipigilan ang mga kasalukuyang tensyon sa Ukraine, Taiwan, Israel at mga bansa sa Middle East, maaaring humantong ito sa mas malaking conflict. Kaya kailangang palakasin ang diplomatikong relasyon ng mga bansa upang maiwasan ito. Bagamat hindi eksaktong binanggit ang petsa, may mga tagasalin ng kanyang quatrains ang naniniwala na twenty twenty-six ang taon na maaaring maging simula ng isang malawakang tunggalian. Dito binabanggit ang dalawang malalaking kapangyarihan na magbabanggaan na madalas iniugnay sa tensyon sa silangan, U S A versus China o Russia versus NATO. Bakit ito nakakakilabot? Kasi habang pinapanood natin ngayon ang mga nagaganap sa Europa at South China Sea, tila papunta ito sa isang malaking gulo. Nakakatakot ba? Oo! Pero tandaan, mga hula ito, hindi pa ito nagaganap at wala pang tiyak na ebidensya na mangyayari talaga. Kaya ang pinakamahalaga, maging handa tayo sa anumang sakuna, manatiling mapagmatyag sa mga balita at sa Diyos lang maniwala. Mas marami ang tsamba at coincidence kaysa totoong propesiya. Muli, mangyari man o hindi ang mga hulang ito, isa lang ang ating dapat paniwalaan, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hulang ito? Magkatotoo kaya ito o isang huwad lamang na panghuhula? I-komento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.